Yan mga lods, um, kumusta sa inyong lahat at magandang araw sa lahat ng ating mga kabakyard dyan. So sa video ito ay uh, ipapakita ko lang sa inyo yung update sa aking mama pig. So yan mga lods, siya ay nagle-labor na sa oras na ito. Yan, tignan nyo mga lods, oh, yung senyales na malapit na siyang manganak. Oh, yan. So yan mga lods, at makikita nyo doon sa likuran ay merong lumalabas na uh, yung, ayan, may lumalabas. So senyales yan na manganganak na siya. So yan mga lods, i-update ko kayo mamaya sa kanyang panganganak. Yan, shout out sa lahat ng mga kabakyard natin dyan. So yan mga lods, nanganak na yung aking inahin at pero hindi, sa tingin ko hindi pa tapos ay. Yan, pinauna ko na silang uh, pagatasin para ayun, alam nyo na yon yung colostrum, kailangan nila yon na mainom agad. Yan. Pero hindi pa tapos. Hindi pa tapos na nanganak. Ayan oh. ten piglets mga lods. So ayan. Tahimik naman itong inahin ko. Tahimik siyang manganak. Hindi kagaya yung nanay niya, yung nanay nito, uh, sumisigaw. Nakatayo pag nanganganak. Pero ito, nakahiga. Ayan oh. So, maganda yung kwan niya. Maganda yung panganganak. Ayan oh. Sana nga ay walang kwan, walang mabawas sa kanila. Ayan. Ito ngayon ang pagpupuyatan ni Lotzku Page. Ayan, doon ako matutulog sa kubo na uh, niready namin. Ayan. So, ayan. Ito yung crib. Ayan. Ito yung crib na kanilang gagamitin.